Good morning, everyone! So, ngayong araw na 'to ay magluluto tayo ng ginataang langka. So, dahil dyan, ayan, may hahanapin tayo para sa pagbabalat ng langka. And then, ito na po yung ating langka. Manunungkit kami ng langka. Na, oo, ara.
Wow, kumain ka.
Oh, ayan. Kain na kayo. Dapat eh. Almusal na kayo. Ayan. Sa piyak. Na, na. Na, ara. Woo! Wow, it's too big. Sakto lang.
Tubig mo yan?
<laughs> Ayan, ang laki. Tubig daw sabi niya. Ayan, oo, mahihinog na din. Kuhanin na natin. Ang laki. Ito yung aming avocado. So, wala na talaga siyang bunga. Naku, ang galing ng avocado na 'to. Ang lalaki ng bunga. Pero ngayon, wala na. So sad. Ayan. Meron silang ano. Ayan, oh. Wow. Daming bunga. Nakalimutan ko yung pangalan. Ano gani ngalan niya ni Manoy Boy?
Miracle.
Miracle fruit. Nakatilaw na gid man kamo ni? Gin-ano nyo? Luto?
Ginlaga eh.
Ah, nilaga nyo.
Medyo matamis na ano.
Hindi nyo nilagyan asukal?
Hindi. Bakit?
Ayan, meron tayong nakuhang dalawang langka. Ito, papahinugin natin. At yung isa, ayan, yan yung gagawin nating ginataang langka. So, maghahanap tayo ng gagamitin natin para sa pagbalat niyan. Kasi hindi basta-basta ang pagbabalat ng langka. So, kailangan maghanap muna tayo ng dahon ng saging na tuyo. So, tara, samahan niyo po ako. So, ayan, ang tinatarget natin ay maghanap ng dahon ng saging na tuyo. So, ayan, ito.
Matigas. So, dito tayo. So, ito pwede na to. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Ito yung kukunin natin. Ayan, ito. Ito yung kukunin natin mga ka-ready. So, ayan. Kukuha muna tayo. So, ito na mga ka-ready. Siguro enough na to para sa isang buong langka. So, ayan. Tara. At kuhanin na natin ang ating langka doon at babalatan na natin. So, samahan niyo po ako ulit. Tara! Yeah. Mga ka-ready, ayan, magbabalat na po tayo. At ito po yung gagamitin natin para pang-alis ng dagta ng, ayan, langka. Okay. Ayan, meron agad. Ayan. So, <clears throat> ayan na. Kikita ba? So, pag nagbalat tayo, lagyan natin ng oil to para hindi dumikit yung dagta or yung hindi. Ayan. Isang batalyon kakain nito kasi sobrang laki ng aming langka. Tap. So, ayan. So, tas on. Ayan, alisin muna natin. Ayan, ganyan yung pag-alis niyan. Mas maganda kasi yung dahon na tuyo ng saging. Diba, wala nang dagta. Ha? Kumain ka pa dyan. Oo, mamaya yung mga natira, yun ang i-ano natin. Kahit ito lang, oo, Konti lang. Tapos na ang hiwain. Okay. Gagataan na natin. So, ito na po ang ating niluto, ginataang langka. At syempre, meron pa po tayong isa, yung ating ensaladang langka.
Ganyan. Meron tayo gagawin ensalada.
So, ayan po. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe to my YouTube channel.
So, ganyan lang.
Laging Reddhi.
Mekos-mekos lang yan.
Bye everyone!
Mekos-mekos mo.